Pasintabi naman po sa mga nanananghalian sa oras na ito. Matapos mapaulat na nawawala, natagpuan ang naaagnas ng bangkay ng isang babae sa Hinobaan, Negros Occidental. Yan at iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Nakita ang patay na katawan ng 24 anyos na babae na nasa advanced state of decomposition na sa Purok 2, Barangay 1, Poblasyon, Bayan ng Hinobaan, Negros Occidental. Ayon kay Police Major Janek Bermudez, hepe ng Hinobaan PNP, ang biktima kinilala na si Talia Evangelista, residente ng Pulang Araw, Barangay 2 ng nasabing bayan. Dagdag pa ni Bermudez, unang inireport sa mga kapulisan na nawawala si Evangelista nakaraang linggo, subalit nakita na lamang ito sa bakanting lote sa Purok 2, Barangay 1. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon ng kapulisan kung ito ay mayroong foul play ang nasabing biktima. Hinihintay pa ng kapulisan ng pamilya Evangelista kung isailalim sa postmortem examination ang katawan ng biktima para malaman kung ano ang cause of death nito. Para sa MBC TV Network News, ito si RH46 Rex Cantong para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dumating na ang Automated Counting Machine o ACM sa ilang bayan ng Bataan, partikular sa Dinalupihan, Hermosa, Tabucay. Ayon dito kay Police Colonel Marites A. Salvadora, Provincial Director ng Bataan Police Provincial Office, bantay sarado ng Commission on Election COMELEC ang mga makina bago ito dalhin sa mga paaralan at polling center. Kasama sa pagbabantay ang mga kapulisan at mga itinalagang personnel mula sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting PPCRV na otorisado ng COMELEC. Tiniyak din ng kapulisan ang seguridad ng mga makina sa bawat hakbang ng paghahatid. Ayon dito kay Colonel Salvadora, tututukan din nila ang bayan ng Mariveles na nasa ilalim ng yellow area of concern dahil sa posibilidad ng karahasan sa panahon ng halalan. Mahigpit umano ang kanilang pangangalap ng impormasyon at hindi nila babaliwalain lalo na kung may banta ng paggamit ng baril. Tinatayang 700 pulis ang ikakalat sa buong probinsya para sa halalan na sasamahan pa ng mga tauhan mula sa Armed Forces of the Philippines, AFP, Philippine Coast Guard, PCG, At Augmentation Force mula sa rehiyon. Inaasa na aabot sa 1,000 ang kabuang puwersang magbabantay sa Bataan. Nananawagan din si Colonel Salvadora sa mga kandidato at taga-suporta na huwag gumawa ng anumang iligal gaya ng pamimili ng boto. Aniya, ang batas ay dapat sundin at ang sinumang lalabag dito ay mananagot. Para sa MBC TV Network News, RH37, Danny Kumilang, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mas lalong pinatatag ng GPH, MILF at AHJAG ang Guidelines for Mutual Understanding on the Ceasefire-Related Functions sa pamamagitan ng paglagda sa panibagong ceasefire guidelines na kabilang sa paghahanda ng security sector para sa nalalapit na araw ng eleksyon sa buong bansa. Ginanap ang signing sa Camp Tarapanan, Simuay, Sultan Kudarat. Sa panig ng GPH CCCH, lumagda si Acting Chairman and Deputy Commander JTF Central Brigadier General Patricio Ruben Amata. Sa panig ng GPH AHJAG, lumagda si Chairman Major General Romaldo Baiting. Sa panig naman ng MILF CCCH, lumagda si Chairman Butch Malang at lumagda din si Director Anwar Alamada bilang Chairman ng MILF AHJAG. Ang inisyatibang ito ng bawat panig dito sa Mindanao ay upang matiyak umano at mapanatili ang kapayapaan para sa maayos na halalan sa May 12, 2025 at inactivate na rin muli ang GPH MILF Peace Mechanism Quick Response Team o itong QRT. Naging saksi sa nasabing aktibidad sina Westmincom Commander Lieutenant General Antonio Nafarrete, 6ID and JTF Central Commander Major General Donald Gumiran, Comelec BARMM Regional Director Attorney Reyes Malipao na nagbigay ng kani-kanilang mensahe ng pakikiisa at pasasalamat sa lahat. Naroon din sina Magsur Provincial Election Officer Attorney Alan Cadon, Mag del Norte Provincial Election Officer Attorney Muhammad Nabil Mucha, Lanao del Sur Provincial Election Officer Attorney Ellis Miguel at Probar Regional Director Police Brigadier General Romeo Macapaz. At naroon din ang presensya ng butihing BARMM Chief Minister Abdul Rauf Macacua kasama si MP Mohagher Iqbal, Chairman ng MILF Peace Implementing Panel. Para sa MBC TV Network News, RH19, June Di Makutak, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dinalaw ng mataas na opisyal ng kapulisan ng Pro 1 ang huling gabi ng burol at nagpakita ng pakikiramay sa napaslang na si Police Staff Sergeant Renato Alvarado, miyembro ng Santa Barbara PNP at residente ng Barangay Minyin West Santa Barbara. Pinangunahan ni Pro 1 Police Director Brigadier General Lou Evangelista at Pangasinan Provincial Police Director Colonel Rolly Fer Capoquian ang pagpapaabot ng kanilang taos-pusong pakikiramay sa naiwang pamilya kasabay ang pagsaludo sa serbisyong kanyang inialay para sa bayan. Pinagkalooban ng sertificate at medalya ng kadakilaan ng nasawing pulis na tinanggap ng kanyang may bahay. Nag-abot din sila ng tulong pinansyal sa pamilya. Magugunit ang Huwebes Santo ng gabi ng pagbabaril ng riding in tandem ang biktima habang ito'y sakay ng motorsiklo sa National Highway sa Barangay Maninding at isang linggo rin itong nakipaglaban kay kamatayan sa hospital bago ito tuluyang binawian ng buhay.
Sa ngayon ay may person of interest na ang SITG Alvarado na nakikitang motibo sa krimen ay hinggil sa trabaho ng biktima na isang police intelligence officer. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo, Aris 38, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sugatan ang nakamotorsiklong menor de edad nang bumangga ito sa nakaparadang tricycle kagabi pasado alas 8 sa National Highway ng San Isidro, Northern Samar. Ang driver ay 17 taong gulang pa lamang. Sa report ng PNP, habang binabaybay ang kalsada na nasabing driver ay bumangga ito sa nakaparadang tricycle nang mag-overtake ito sa isang truck, ngunit lumihis ito sa kalsada at nawala ng kontrol hanggang sa bumangga ito sa nakaparadang tricycle. Tumilapon ang driver ng nasabing motorsiklo at nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Agad naman itong isinugod sa ospital. Kasalukuyan itong nakakonfine sa nasabing ospital at naka-impound naman ngayon ang motorsiklo sa pulis ng San Isidro. Nauna nang sinabi ng PNP Northern Samar na karamihan sa mga nasasangkot sa aksidente sa kalsada o mga vehicular accident ay menor de edad. Mula sa MBC Network News, RH34, Jane Galit Pantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.